May malakas pa kaya dito? May maganda pa.
Wala na.
Wala na yan.
Nga, nako, hina-hina pala yung mag...
Flashes. Oh.
Nako, pulpul pala kayo ah.
Pulpul ka pala, tropa eh.
Mabuti na lang, pinido ko, pulpul, hindi ko na sarili.
Ang pangit mo tayo magsalita.
Tingnan mo, may bahay pa. Pulpul ka talaga. Putang ina mo.
<laughs>
Oh,
Wala na, tangi.
Nakita nga niya, maganda nga yun.
nako.
Putang ina! Game na!
Wala, wala, wala.
Nako.
Oh.
Maganda nga yun.
Oh.
Wala pala si tropa eh.
Oh, talo dapat yun ah. Ayo.
Go.
Tigas ang ulo mo ah.
Ano puwet? Sino mukhang puwet? <laughs>
Wala ko baboy, baboy. Black pair. Yung black pair. Ako, tangina mo. Kaya kita. Kaya mo ko.
Sabi ni Darwin, mukhang ka raw pwede, hindi no? Mukhang inodoro. Loko-loko ni Darwin.
Tangina na.
Kaya talo na mukha ka raw pwede, hindi kaya.
Tatalo tuloy eh.
Mukhang inodoro.
<laughs>
Tapos ginoo ko.
Akin yung lima. Sakto lang yan, apat.
Apat, 40.
Di bale ni makalaro, wag lang matalo.
O, Caracruz na.
Karakros daw.
Caracruz.
Umaya, mag-inbox ako.
Putang ina, bakit wala namang makita ng ano?
Tinira ka naman.
Gago siya, sabi ko totoo eh.
Ay, totoo na ba yun?
Oo, pare totoo.
Sa amin eh, hindi pa nga totoo yun ah.
Sobra kayo manlait.
Hindi naman totoo yung ano talaga.
Ano ba kinapogi mo, Ruel?
Hindi ko naman sasabi pogi ako, pare. Malakas lang ang dating ko.
Di pa naman yung
Okay lang yun. Hindi naman namin sinasabi yung ano, pangit ka. Tinatamaan ka lang.
<laughs> Tinatawa.
Alam mo yun, hindi ka namin sinasabihan na pangit. Tinatamaan lang. Dak! Dak na naman, nandito lang ko sa likod mo, puro ka.